Saan kumukuha ng alaga mo?
Teka lang. Hindi pa naman nanginginig. Parang yung salamin yung nanginginig, hindi ako.
Parang ako yung, parang binti ko yung nanginginig ah. Kailangan diretso lang daw ang tingin.
Teka lang, check ko lang muna yung paa ko. Hindi pa naman. <laughs> Kasi kumare! Kumare! Ayaw mo umakyat?
Kaya hindi ko na kaya. Ganito lang pala.
Teka lang, nanginginig na ba? Buti naman hindi pa.
Sarap ng hangin. Huwag ka lang daw titingin sa baba.
Bakit?
Bakit?
<laughs> Bakit?
Kasi nakakalula.
Ito sayang oh. The rainbow.
Wala sara.
Malapit na tayo sa peak niya.
Tawa pa na tawa si Valerie.
O, di ba dyan ka na? Di ba dyan ka na?